Alright, masayang araw sa ating lahat mga kapatid. Welcome back muli sa ating video. Okay, so for today's video guys, magmarkot tayo. Avocado ito mga kapatid. So hindi pa tayo nakasubok magmarkot. So try natin ngayon, mag-experiment tayo. Okay, so samahan niyo ako sa aking experiment mga kapatid. Let's go! Okay, so mga kapatid, unang gagawin natin ay pili tayo ng sanga ng mother tree na tingin natin ay ideal siya na itanim. Oh, so ito yung napili ko. Itong sanga na to. Simulan na natin magmarkot mga kapatid.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Ang purpose nitong magmarkot tayo mga kapatid, para makapagpalahi tayo ng magandang puno into another one. Okay, so since itong puno na to, itong mother tree na to, na pinagkuhanan natin itong sanga niya, ay full blown na na avocado at namumunga na. So pwede na nating kuhanan siya ng isa. O, magpalahi tayo sa kanya. At saka, ang advantage nito, mabilis lang to mamunga. Oo, dahil matured na eh. Itong sanga na to, galing na siya sa isang mother tree na namumunga na, matured na. So, pagka namunga yung nanay, example, nailipat natin to, nag-success itong ating trabaho. Pag namunga itong nanay, itong isa, pag maganda yung tubo niya, mamumunga rin siya. Sasabay rin siya sa pagpamunga. Ayan. Alright, so next na gagawin natin mga kapatid. Ito isa nating sikreto.
Yan, kita-kita nyo ba dyan? Ito, aloe vera. Ang aloe vera po ay base sa ating pagsasaliksik ay mayroon itong component na makapag-enhance ng ugat. Oo. Sa pamamagitan ng kanyang mga components, itong aloe vera, mabilis lang siya mag-produce ng ugat. Yan.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Next na gagawin mga kapatid, itong pambalot natin, Coco Peat. Yan, di ko sure Coco Peat o Coco Peat. Hatiin lang natin to sa kalahati, sa gitna. At basa yan mga kapatid, basa. So okay, nahati na natin siya sa gitna. Tatapal na natin siya dyan sa ating marcot. Okay, simulan na natin ang ating marcot strategy. Yan o, dumadagta ang ating coco peat dahil binasa ko siya sa tubig eh.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you.
At balutin pa natin siya ng isa pang plastic. Ganyan. Para walang moisture na papasok dyan. So itong, kung makikita nyo, itong nilagay nating plastic ay ito yung magsilbing kanyang shield para sa ulan. Para walang tubig na makakapasok sa kanya. Yon. Sinadya natin na transparent ang ating ginamit, mga kapatid. Transparent na shield ang ating ginamit para makita natin ang kanyang development sa loob. Kung nag-develop ba, kung mayroon bang umusbong na mga ugat. So ang time duration nito, ang hintayin natin na panahon para magmarkot siya, para ma-enhance yung kanyang mga ugat, lumabas ang mga ugat niya ay 45 days. Yan. So after 45 days, tayo natin ang resulta nito mga kapatid. Sana mag-develop ito, mag-success itong ating marcot para makapagpalahi tayo nitong isang klaseng puno. Okay mga kapatid, tapos na ang ating project na marcot. Ayan, yan siya. So hintayin natin 45 days kung anong resulta nitong ating trabaho. Alright, so hanggang dito na lang ang ating video ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa ating mga videos na ina-upload dito sa ating channel. Thank you so much guys. Magmula na lang po dito sa ating sakahan, ang inyong lingkod, Walbur. Thank you so much guys. Bye everyone.